Shout out mga kadiskarte. Daling araw na, dito kami sa CALAX. Ayun, nauuna sa akin si Buddy Olgina. Ano kami, convoy kami. Deliver kami dyan sa Laguna Technopark. Kala namin kanina patulog na yung ano eh. <laughs> Yung karga namin, yung pala takbo pa. Ayan. Naabot pa kami ng ulan, patapos na lang eh, naabot pa ng ulan. Lakas ng ulan. Tag-ulan na yata. Puyatan to mga kadiskarte. Ang buhay biyahero. CALAX. Oh, dito walang ulan, oh, tuyong-tuyo, oh. Oh, sa Biñan, lakas ng ulan. Dito pala tuyong-tuyo. <clears throat> Hop, alarm, alarm. Narinig niyo yan? Kasi may ano to eh, hanggang 80 lang dapat. 75 pa lang, nag-alarm na yan. Parang ano ba? Warning, oh, yo, kita nyo, wala pang 80, oh, no? Maya ka na tumunog pag 80. <laughs> Pa lang yan, oh, 78 siguro yan, oh. <clears throat> Speed limit natin 80. <clears throat> Solo-solo na natin ang daan, oh, mga kadiskarte, oh. Daling araw na eh.
Ano, 80. 80 kph. Aguinaldo Highway exit, 1.5 kilometers. <clears throat> Makikita nyo, naka-exhaust tayo, exhaust brake. Exhaust braking. Aguinaldo Highway exit. <clears throat> Ito yung susunod na exit, no? Watch out pa yan. Watch out. Coming soon. <clears throat> Pa-exit na kami. Nauna na si Buddy doon, no? Buddy Olgina, shout out.